Kasi siya eh. Hindi siya umuwi.
Mga doon sa taas. Ayan mga boss, no, uwi na kami. Alam mo, sinadya lang namin dito. Saging Saba. Tagal na ako hindi nakapunta dito. Ilang years na mga boss. Ngayon lang uli. Biglaan pa. Ay, ganun din.
Wala akong barya, kaya nga pinapasamahan siya kay Jackie.
Yun mga boss, no, papunta kami dito sa Wawa, sa may Montalban. Tagal na akong hindi nakakapunta dito mga boss. Ayun, dami na pumupunta. Oh, ayun. Ilang years na tayo di nakakapunta dito. Ang tagal ah. Ganda na pala dito. Oh. Oh, di ba? Short ride lang yan. Wawa lang to. Wawa Montalban, Rizal. Ang dami na palang bahay dito. Oh, Ranso. Dati na yan dyan? Ah, wala na yung nagmimina dito, no? Yeah, wala na. Puro bahay nang nandito. Okay. Rumatrat kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. Sa aso yun, ah.
Talo.
Dito, puro minahan to dito, di ba? Dati. Yung wala na, puro na bahay. Ang dami na nga talagang bahay dito pala talaga. Yun ang gumuho. Ano? Oo, pero ano na, ang dami na, di ba? Mga bato na, magaganda na yung bahay yung iba. Hirap siguro pagkatabi ka ng kalsada nakatira.
Maraming tao sa ano, Maynila.
Sana di ka, di ka makakatulog.
Nakakatulog ako dun, di ba? Lumuwas kami ni Mama doon. Tulog ako dun kami natin Mirna nila sa Jackie. Nandun pa sila, naiwan pa sila doon. Taramis yung magdamag ako, walang Tulog eh, yung mga ano ng sasakyan, rinig na rinig mo. Samantalang dati tayo, wala tayong pakialam kahit na ang ingay, di ba?
Oo naman, sanay ka na eh. Araw-araw na kasi ginagawa eh.
Tapos nung dumayo kami.
Nagkakaroon ka pa ng kapitbahay ng maangas, putang ina. Patugtog ka na, patugtog ka rin.
Pero talaga.
Sila Augusto may katabing maangas eh, maangas din si Augusto. Dito. Kaso di ka mabasta makakapasok dyan eh.
Abalon yata yun eh.
Di, Abalonso dun sa kabila. Papunta lang pa rin Pakto. Yun ang Abilonso.
Oo. Oo. May ano pa naman dito, may bayad pa naman parking fee dito.
Magkano?
Ewan ko magkano. Yung ice cream.
Oo, oh, wala. Saan yung Wawa? Dito yun, di ba? Diretso.
Diretso.
Saan kayo papunta to?
Wala. Diretso.
Ah, puta, saan kayo diretso yan? Tagal na tayo di na, di na, ay, di nakakapunta dito eh.
Ha?
Ayun, magkano kaya saging? Ayun, oh. Okay, ikot muna tayo dito. Ang dami na ng tindahan, oh.
Ha?
Ang dami ng tindahan.
Doon na lang tayo.
Ano natin dito?
Dito.
Dami na rin kainan, no? Dami na rin kainan. Ito yung eh,
Doon na lang, doon na lang tayo. Pwede, meron tayo.
Wawa. Na, magkano kaya kilo niyan? Magkano yung saging yung saba? Huwag ka muna bumaba. Tara, tingnan muna tayo doon sa dulo. Talong nyo. Yung talong, oh. Alin? Oh, mura lang. Tingnan muna tayo ron. Tingnan muna tayo ron sandali.
Lalakad na lang ako.
Kailangan mag ka lang dyan. Hawak mo to.
Gago, may parking yun. O, di ba? Mura lang, di ba mura lang talong?
Ganun sila. Kano?
twenty-five. Eh, magkano sa atin din doon? Ginto, di ba?
Oo. Ganun talaga.
Dito kasi sarili lang hango dito. Ha?
Malayo na.
Wala na.
Ikot lang.
Ikot lang. Di na lang. Mas maganda yon. Mas maganda yun. Tingnan mo ngayon nandun. Ay, may alugbati pa oh. Huwag mo na, huwag mo na bumaba. Ay, ganun din.
Wala na.
Wala na eh. Doon na lang. Na lang. Kakapasok na yung motor doon eh.
Rambutan.
Hindi ka bumili ng rambutan.
Okay, dire-diretso. Hindi na lang. Ay, maganda sana yun. Laki-laki.
Mura lang saging, di ba? Dami ng ano. Ang dami ng nagtitinda dito.
May gabi nga ako.
Saan? Bili pa tayo. Dito ba yon? Dito ba yon? Ha? Baba ka. Sarap yung gabi. Kita mo yung bundok ng Wawa dyan ng mga boss. Ayan o. Ito yung Wawa Dam. Dito sa Montalban, Rizal. Ayan o. Taas. Oo, bitaw mo maganda. May hinog din naman yan eh. Pumunta lang kami dito talaga mga boss. Bumili <laughs> ng saging saba.
Gago!
Para nag-stroll na rin kami. Ha? Oo. Green na green yung mga bundok no mga boss. Ayan o. Tagal na ako hindi nakapunta dito. Ilang years na mga boss. Ngayon lang uli. Biglaan pa. Shout out sa mga taga rito. Malapit na mainog.
Takway pala yun. Sarap pa sana pumunta dun sa dulo ng mga boss, kaso lakarin ko lang. Wala. Gulay, may gulay dun, oh. Ayun, may gulay dun, oh. Kaya gusto mo maggulay tayo, yun, oh, yung mga yung katulad ginawa ni, ni Amy. Yung mga gulay dun, oh. Kumain, ma-, kumamatutos kang kumain. Hindi pwedeng ganun lagi.
Ako gusto ko, siyempre. Ano
Yan ang mga gulay, oh. Baka mura lang yun, oh.
Alam mo, may marami dito dun sa taas, mas mura kung naglalakad.
Alugbate. Sa, doon sa taas, no?
Oo, mas mura dun kasi yung mga kalabasa dun, ano, mga talagang inano lang nila sa tanim.
Balik ulit. Yun nga, galing na naman sa tanim yun, eh.
Masarap yun, oo. Nung una kasi may benta.
Susunod maaga tayo, no? Bayad natin, no?
Umaga.
Bayad natin ng parking doon, no? Lakad tayo. Habang nagbablog, habang nagbablog ako, sige sa ano. Gusto mo bukas, di ako papasok.
Wala tayong
Bukas, pwede naman di ako pumasok eh.
Oo,
Kaso sayang lang yung araw, double pay yun. Ayan mga boss, no, uwi na kami. Alam mo, sinadya lang namin dito. Saging saba. Yung mga paninda rin nila ito, galing bundok eh.
Ay, kaya lang hindi ka nakaintindihan yan.
Ha?
Tagalog lang kakain.
Saan? Ano? Wala.
Ano yung tumutunog?
Kadena yun.
Ang ina, natakot ako. Akala ko ano yung tumutunog eh.
Kadena lang yun.
Pwede naman ako di pumasok bukas. Kaso nga lang, walang transpo. Okay, sa sunod na linggo, punta tayo dito maaga. Sama natin si Brianna. No? Sama natin si Brianna. Yun mga boss, no, uwi na kami. Ano lang binili namin doon? Saging lang. Dito sa Wawa Montalban, di kami dumiretso doon sa taas. Pero sa sunod, pagbalik namin.
Baka masira yung lagay ng ano mo, mabigat yung saba.
Di yan.
Aba.
Sa sunod mga boss, papunta na kami doon sa dulo. Dala na namin yung anak naming bunso. Tuwan-tuwa yun. Mga doon sa taas. Ayun, ang linaw ng tubig oh. Ganitong ganito sa probinsya namin. Pag nakikita ko ng ganito, naalala ko eh.
Naalala mo yung probinsya mo.
Oo. Saka kung saan saan din talaga ako nakakarating nung bata pa. Layas din ako dahil wala kaming magulang. Yung lang lagi, ginagamit ko lagi yung utak ko. Di ako sumasali sa mga gulo. Mga tropa ko, mga basagulero, pero ako hindi. Sama-sama lang. Pag gulo, iwas. Kaya tawag na sa akin, magulang eh. Baka yung mga kababata ko ron, baka ilan na siguro pumanaw ng mga yun. Malabo na magbago yun eh. Di na magbago yun, malabo na magbago yun. Kasi yun lang talaga trabaho nila eh. Yun, yun na yun.
Yung mga
Oh, depende lang siguro. Yung iba, nagbago. Pero yung isa ko talagang tropa doon, malabo na talaga magbago yun.
malay mo naman.
Wala, halang na bituka nun. Konduktor din ng jeep yun eh. Pares kami.
Oo nga, ano yan, nagbago. Ganun.
Bagay, pwede. Pitong libo, walo, malinis. Kasi porsintuhan kami. Di uso doon boundary. Ayaw ng mga may-ari ng sasakyan na boundary kasi nga nabubugbog yung jeep nila. So na, porsintuhan lang. Eh, ganun din yun eh. Maghahapit din sa biyahe yun, di ba? Ah, tambay ako sa terminal. Tambay, pa extra-extra.